Yung, yung last vlog na napanood nyo, yung nag-Costco kami, ito na yun. <laughs> Ito yung mga naano namin, no, na Sharon nung sa, birth, sa birthday. Oh, di ba? Sharon. Ito, masarap tong ano na to, tinapay. Ito nakakatuwa sa Costco ngayon, no? Yung ganto, no?
Oo.
Mura. Kasi mahal na to. Dito, siguro apat na piraso, five dollars. Parang ganon. Yung sa Superstore. Kaya medyo okay to. Parang fifty cents ang isa. Ayun, yung binili namin. Ito, masarap tong hotdog na to. Pang ano-ano lang. Tagal yan sa rep. <laughs> Wag na miss lang yung hotdog, ganyan.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ito na yung ano, binili naming, ano, ano, brim, no? Brim.
Bring.
Sisigang namin. Sarap kasi to pag fresh. Ayan, ganyan. Mali, malinamnam.
Hindi naman siya fresh yan.
Oh, hindi naman siya fresh na fresh, pero masarap siya talaga. Huwag mo lang patatagalin kasi may, pinag may binili kaming ganito dati, pinatagal namin sa freezer, no? Nung niluto namin din, masarap siya pero konting sarap na lang. Hindi katulad ng kabibili mo lang.
Siguro yung ano, yung pag pinatagal mo sa ano, yung napamatigas.
Hmm. Oo. Kaya ngayon, lulutuin na namin yung dalawa, tapos ito bukas, i-steam na lang to. Pwede rin ihaw to siguro, mami, no?
Oo, nag-ihaw na tayo dati.
Oo, masarap din to yan. Ano, twenty-six ninety, tatlong piraso. Ilang kilo sila? Bali, one, ano, one point one kilos. Hmm. Masarap, masarap, try nyo. Medyo pricey nga lang talaga. Pasok na naman tayo. Nanonood ako ng Gilas eh, ano. Nanalo sila sa ano, sa China. Ayan. Ayan, eto na. Yung inyong sahod. <laughs> Teka lang ha.
Ano?
Dahil nag-alaga sila ng ano, babysitter.
Pang kuya ko.
Tingnan natin ang sahod. Wow! Thank you naman. Teka lang.
Hati kayo ni Kuya.
Oh, eto kay Lian.
Sa akin to.
Oh, tag ten kayo.
Ay, katag ten kayo.
Ano eh, pabarihan mo na lang kay ano?
Kay Mama.
Kay mama. Bilis, kay mama. Tag ten kayo ha.
Okay.
Ba't dyan mo nilagay?
Ano yan?
Wala lang.
Hmm.
What is this for? I don't know.
Ewan ko, iniwan lang doon. Yun. Dito kami dalawa ni Lani sa Rona. Canvas uli. Yung mga dinosaur nagpaiwan na. Nanonood na lang ng T V. O kaya baka umidlip yun sa pagod. Yun o.
Parang malaki, no? Saan tayo? Dito man tayo. Yun yung gusto ko talaga, yun, no?
Pwede dito lang ito. Baba nga lang.
Mababa. Tsaka ano, hindi na-adjust naman yan.
Ayun.
Pero parang mahina yung ilaw. Sabagay, ikaw naman magpapalit ng ilaw niyan.
Ito one eighty na lang.
Yun nga yung gusto ko, di ba? one eighty-nine. Tapos papalitan mo siya ng ilaw na maliwanag, no? Dito na kami sa ano. Ayan, ganyang kulay. Maganda yan, mami.
Hindi naman tayo.
Magkano?
one thirty na.
Oh, grabe. <laughs> Limang, limang piso, five fifty. Maganda, no? Ito, ang ganda nito. Ang liwanag nito sa ilalim. Ayun, oh. Yung sinasabi ko, mami, no? Yung uso ngayon, yung kita yung may ganyan. Kasi yung sa amin sa taas, hindi mo siya kita na ano. Yung parang dikit na dikit lang. one thirty-nine, grabe. Ilang box tayo nito. nine piece pa. Samang laman.
Sa lang. Oh.
Tingin pa tayo sa iba. Ba't ang dami dito pagpilian, no?
Oo. Eh, iba.
Kaysa dun sa...
Iba naman din.
Ang dami pala dito. Ngayon lang kami pupunta dito sa Rona na ano. Yung sa ano ha, sa mga sahig. Pero nakapunta na kami dati dito. Nung winter yata yun. Magkano? sixty-six per box. Medyo okay na rin to. Wala siyang, wala siyang underlayment. Ito, maputi rin, oh.
Ano sa ano, di ba?
Magkano?
Saan? Ano nakita natin doon?
Underlayment niya ba to? Ay, hindi naman, di ba? Tignan mo, meron na silang sam- sample, mami. No? May sample na. Okay dito sa Rona. sixty-six. Ah, ito, kulay puti.
Seven.
Ay, ito, pwede na tayo lumaban dito kasi seventy rin naman dun sa kanila, di ba? eighty. Doon sa iba pinuntahan natin. Sa ano? Yung mga mahal nila.
Pero doon sa ano, sa Lowe's, forty.
Wala kasing ano yun, mami.
Ano ba ito?
Oh, meron ng underlayment. Ayan, oh. Oh, meron. Ayan, pwede yan. seventy-two. Dating
Nine.
ninety-six fifty-eight per box. Kuya, yung sample. Hmm. Wrap siya, wrap.
Hmm.
Oo, itong kailangan namin. Para hindi madulas. Picturean.
Ay, paano?
Oh, marami siya. Naka ano siya, save twenty-five percent. Naka-sale lahat dito. Tingin sa iba. Ayun pa sa kabila, oh. Ay, ano na to eh. Laminate. Oh, laminate na. Oh. Maganda kasi yung ano, yung mga yun, yung vinyl na yun. Kasi waterproof. <laughs> Ito yung gusto namin dalawa. Pero one hundred thirty-nine eh per box. Pero ang ganda nito sa basement. Liwanag dyan, oh. Ito yung mga lababo nila, oh. Parang maganda dito, no? Organized, no?
Oo.
No?
Ito mo kaagad niya.
Kita mo kaagad kung ano. Ayan, na, tignan mo tong number. Tapos makikita mo dito yung presyo. Di ba? Parang organized dito sa Rona. Hindi kasi kami pumapasok dito talaga eh. Bira-bira. Ito na kami sa ano. Ah, laundry to. Naghahanap kami para doon sa ano eh, sa mga cabinet sa kusina. Kasi yun yung mga mahal talaga eh. Kaya talagang kinakanvas namin. Sama na rin kayo sa pagkakanvas. Magastos pero ano eh, yun, kailangan talaga eh. Pag nag...
Bakit sa kanya ito may gawa na?
Yung... Ayan, cabinet, gawa na. Ito yan oh.
Ah, cabinet na lang tapos sink na lang.
Mm. Pero sa labahan yan, mami.
Ano ba?
Oo, sa labahan yan.
Ano ba?
Mga ano, bathtub. Kulit oh, may cover yung ano, no? <laughs> Hindi ka na maglalagay ng ano.
Oo. Hindi ka na magtatakip ng
Ito, maganda, ganito yung ano, banyo kasi doon sa baba namin. Pero hindi ganito kaganda, ah. Pero ganitong style. Mami, tignan mo to. Oh, mayaman. five hundred forty-nine.
Oo nga sa atin din, tumutulo na itong gilid niya.
Papaayos yun.
Lalagyan ng ano.
Mm, mga seal-seal. Saan yun sa ano nila, kusina?
Ano ba na to?
Pinuli, oh. Oh.
Hmm.
one twenty-nine.
Clearance. Bakit eh? Hindi nagkasya.
Mm-hmm. Ah, two fifty-four. two fifty-four, one twenty-nine tong ano.
Hmm.
Grabe, kala ko one twenty-nine isang buo. Pwede na talagang kunin yan, no? Ang ganda po, oh. Hmm.
Ito, nasa three hundred.
Ayun, oh, ayun, mami. Ayan, ang papalit sa baba. Oh, four hundred sixty-six, grabe.
Oh, nasa six hundred na.
Pero ganyan yun, kalaki, no?
Alin? Ganyan kalaki? Sa bab...
Ay, sa taas natin. Ay, hindi.
Sa ta...
Malaki yan.
Hmm, masyado malaki. Ito, oh, meron dito, oh.
Masyadong malaki. Balak din namin palitan yung sa amin sa taas eh. Balak lang. <laughs>
Ito ba, oh? Mga sira.
Paano sira? Hindi naman sira. Ilabas lang nila.
Nasaan ang mga price?
eight ninety-nine, dalawang ano no.
Ay, talaga.
Dalawang green. Ah, ito yung mami oh. Yung di sa ano, sinira, no?
Hmm. thirty-eight ninety-nine.
Hmm. Magkano to? one hundred forty-nine talaga. Faucet lang. Magkano yung sink niya?
twenty-two.
Ito mami, pwede na to sa atin, sa taas.
Oh.
No? May lalagyan. Maglagay na lang ng ano, parang cabinet. Yung nakita mo doon kanina. Di ba? Wala siyang presyo. Number thirty-nine. thirty-nine daw. Ay, ano pala, aisle pala yan.
Ito, marami sa inyo.
Tsaka dito nakikita yung mga empleyado, no? Nagtatanong sila, no? Kung anong kailangan mo, no? Dun sa, ano, <laughs> dun sa Home Depot, dinadaan-daanan lang kami. Ay, yung pintuan. Magkano kaya dito?
Ay, basic.
Kasi dito kami bumili, sa Home Depot kami bumili. Yung thirty-two. Yung may kasamang hamba. Ayan, yan. Magkano?
Ano sila?
Hindi, thirty-two. Ito. Magkano? Walang price? Oh, yun lang. Ba't walang nakalagay na price?
Ito dito.
Ayun.
H P, H twenty, ano ba yun?
Paano saan nakalagay?
I ten.
Pre-hang H five. Ano ba yan? H ano? Hindi namin makita yung mga ano, cabinet.
Baka yun na yung cabinet niya.
Hindi. Kitchen cabinet. Wala nga ako, wala nga ako nakitang countertop na ano, kitchen, di ba? Ayun, tanong natin. Hmm. Exhaust nga pala para sa baba. Para din, para din sa atin, no? <laughs> Kasi sira na rin yun sa atin eh. Maganda yung silver, mami.
twenty. Ito yung C twenty.
C fifteen.
one ninety-nine C twenty. Ayan o, simple lang.
Oh, yung C fifteen maganda. Stainless.
Magkano?
Magkano? C fifteen.
C twenty-five. Magkano C twenty-five?
So, one forty-nine.
Magkano laban doon?
Ano? Bakit?
Hindi, open kasi.
Open ba?
Oo, yun oh.
Oo.
Nandun lahat yung mga mantika <laughs> nakadikit. Di ba yung sa apartment natin, di ba? Mahirap linis. Ah, pa, ganun din naman pala. Open din, mami. Oo.
Dito ba nga mahal?
Automatic yata yan eh. one forty-five. Ay, ito okay na to.
Hmm.
No?
Hindi.
Ayun oh. Konti na lang, nine dollars lang eh. Eto.
Dalawa.
Mm, dalawang ganito. Di ba?
Hindi dalawa silang ano? Ano yun?
Dalawa. Isa sa atin, isa sa baba.
Hindi, dalawa dito.
Oo, dalawa humihigop. Oo, dalawa humihigop niyan. Tingnan mo nga yung ano. Parang yung B ten, mami.
Ayun, five thirty na.
Ah, grabe. Huwag yan.
Wala ba dito?
Yung ano, B twenty-five.
Eh, bakit three eighty-nine dito?
Oo nga. Ah, installation.
Installation.
Wala ko. Pagtatawanan tayo ng mga nanonood eh. <laughs> Kung one fifty-four yan. Talagang bibili ang ganda. Ano pala? three hundred eighty-nine. Dito tayo. Dito, dito, dito. <laughs> Hindi tayo pwede dyan. Eto mami, pwede na to. Yung one nineteen C thirty. Ayun.
Pero pala, nag, nab- nabibilan din pala to. Palitan na natin yung ano. Ay, hindi. Bulok na yung atin. Marami ng kulay, no?
Oo, kailangan mo talagang palitan yun. Sira na nga yung harapan, di ba?
Mm-mm.
Sira na yung harapan namin eh. Yan talaga kailangan palitan. Oh, naka twenty-five percent off oh.
B fifteen. Ano B fifteen? Ano ano dito?
Hindi, yung sa baba, simple lang, no?
Okay.
Ang sarap mag window shopping, di ba? <laughs> Pero pag nagbayad ka na, ito yung mga ano, mami, malalaking bahay na yan.
Ano itong one fifty? Ah, nasa ano.
Oo. Yung mga nasa gitna.
Oo.
Pwede rin sa gilid, pero syempre, pang mayaman na yan. five twenty, five ninety-nine. Oo, mahal yan. Teka na. Anong size niyan?
Kano?
Magkano?
Pero parang mahaba pa rin ba ito?
Hindi. Sakto na yan. Sak sakto yan, sakto. Kung puputulan lang natin, hanggang dito lang yan, di ba? Konti lang. Ito na pala.
Sabagay, pahaba, no? Tapos, tama lang haba.
Hmm. Magkano sa... Ayun, one thirty-four.
Tama din ang ano, one thirty-four. Mura lang din.
Ayan, tandaan natin. Tapos, yung sink doon. Yung maliit lang, yung ninety-nine.
Oo.
Oh, yun na. Kung gusto mo, kahoy. Tingnan mo yung kahoy, mami, magkano?
Eh, mabubulok ko.
Hindi. Nakaano yan.
Ay, oo, yung ano lang pala.
Nakalaminate yan.
Oo nga pala.
<laughs> Parehas din yan.
Akala ko yung
Magkano? Magkano?
two twenty-six, mahal pa pala.
Mahal. Dito na lang tayo. Sa white. Mahal pala yung kahoy style.
Maganda rin yung itim na yan, no? one, one twenty-nine. O, butasan sa gitna, no?
Hmm.
O kaya sa gilid. Depende kung saan mo ilalagay yung sink mo. Dito na ba, ano? Mag-comment nga kayo yung mga nagpagawa ng bahay. Tulungan nyo kami. Kung dito ba binubutasan yan o kami pa magbubutas? Pag binili. Pwede ba magpabutas dito? <laughs>
Ay, maganda na sa Hmm.
Yung puti? Okay. Yung kahoy na maliit. Ito pala, oh, mahaba kasi yun eh. Ayun oh.
Ay, oo nga pala. Mga sixty-four. thirty na lang yung difference.
Oh, ayun na. No? Kahoy pa. Gusto mo yan?
Pero madilim kasi pag mataas na.
Parang gusto ko nga ate. Itong dark na to. Pero yung puti, okay na rin, no?
Hmm, para kita yung dumi.
Hmm, kita mo yung dumi. No.
Ito, oh.
Hindi, sa banyo yan. Cabinet na lang, cabinet. Tapos, tapos uwi na tayo. Ay, sa ano pa pala kami, Lowe's. Ang ganda ng ano. Ayun.
Ay, sa ano ba ito? Sa cabinet.
Gaganda ng mga ano, sa bathroom.
two forty-nine to dad.
Saan?
Ito.
Yung maliit? Ayan, two forty-nine. Hmm, ang ganda nito. Matching, no? Tapos sa baba. Ito, kahit yung sa baba, ito.
Ano siya, sixty-five.
six seven, hindi pala.
Ang mahal.
Mahal.
seven forty-nine na ito pang kuya.
<laughs>
Para mas mura yung mga ano, ganito lang, oh.
Oh, yung mga simple lang.
Oh, ganito na lang, oh.
<laughs> Ganyan na lang. Parang maaasar yung
Maglalagay ka na lang ng cabinet. Ganito.
maaasar yung mga one thirty-four.
Hindi kaya ito, one oh seven. Ay, hindi. Ano pala yan?
Ito, itong ganito. Lakihan mo naman ng konti. Ito na lang. <laughs>
Oh, one. Ito, one fifty-nine. Ito, two forty-nine.
Ah, itong two forty-nine, no?
Mm-hmm.
Hindi, syempre, imo.
Parang kasama na yung ano?
Oo. Pero maganda, mami, imo-modern mo na. Ay.
Hmm.
Ito na. Yung ganun yung ibabaw. Kahit pangit yun dito.
Oh, ito, five twenty-nine.
Oo.
Or ano lang, mga cabinet.
Ito, three twenty-nine. Eh, no? three twenty-nine, vanity.
Ah, Indian wood cabinet, coated marble top.
Hmm.
Tignan mo, open mo yung ano mo.
Oh, di ba? Pwede ka maglagay ka.
Lalagay ka na ng mga ano, oo.
Oh.
Ng mga box-box na gano'n.
Ito pala, oh, three twenty-nine. Medyo, ito. Oh, kahit anong kulay. Pagdating dito, yung tatluhan, five forty-nine na.
Oh, five forty-nine.
O di ito na lang sa baba, no?
Hmm.
Kahit nga sa taas, mami, pwede na yan eh sa atin.
Ay, may four. Ito, two hundred ninety-nine pa. Isa taas pala to. Ayun, oh.
Yun yung two hundred ninety-nine.
Oo.
Yung kamatch niya lahat.
Kaya nga, oh, pwede ka na doon sa maliit. Tapos, kaya lang iba yung kulay, no?
Mm. Dala, match yan eh, yung tatlo.
Hmm.
Ah, ito, okay na sa atin to. No. Canvas lang pag may time. <laughs> Nag-aaway pa eh, canvas na nga lang eh. Yan na, Dylan. <laughs> Yan si Dylan, no? Bibili kami uli ng materyales para sa plumbing, electrical, tsaka isang pintuan para dun sa labahan. Yan. Bili kami ng mga materyales ngayon. Kay paring Robert. Dito muna tayo sa initan, Dylan. No? Maganda dito sa initan eh, oh. Sarap ng init. Yun ang maganda, oh. Lagayan. Mga kontraktor. Yan. Tara na. Let's go. Okay ka lang, Dylan? Si Dylan. <laughs> Nakasimangot. Kasi gustong kumain. Ayun. Eh, sabi ko punas muna ng kamay. Yan. Nag-Lysol wipes muna siya. Ito na yung nabili namin. Ha? Plastic na pula. Saan? Ay, doon. Oo. Para makita na mahaba yung dala namin. Hmm.